Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kabuuang 3,812 ang mga bagong abogado ng bansa. Ito ay matapos ilabas ng Supreme Court ang resulta ng 2023 Bar Exams ngayong araw, December 5. Sa isang conference na pinangunahan ni Bar Chair at Associate Justice Ramon Paul Hernando sa harap ng Supreme Court sa Padre Faura, Manila, inanunsyo nito na 3,812 sa 10,387 na actual number of bar takers ang pasado sa pagsusulit. Katumbas ito ng 36.77% passing rate, mas mababa kumpara sa 43.47% o 3,992 out of 9,183 takers noong 2022 bar exam. Pagkalabas ng resulta pasado alauna ng hapon, nabalot ng magkahalong emosyon ang SC Courtyard mula sa bar takers, kaanak at mga kaibigan ng mga ito habang inilalabas sa LED wall ang listahan ng mga nakapasa sa exam. Nanguna sa top law schools with more than 100 takers ang Ateneo de Manila University na may 159 passers mula sa 169 bar takers nito. Sinundan ito ng San Beda University, University of San Carlos, University of the Philippines at University of Santo Tomas. Top-notcher naman si Ephraim Porciuncula B ng UST. Isinagawa ang tatlong araw na bar exams noong September 17, 20 at 24 sa 14 na local testing centers sa bansa. Gaganapin naman ang oath-taking and roll signing ceremony sa SMX Convention Center sa Pasay City sa December 22. Isang joint statement ang inilabas ng mga lider ng mga partido sa bansa bilang pagsuporta sa peace negotiation ng pamahalaan at ng National Democratic Front of the Philippines o NDFP. Kasunod ito ng pagpuna ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pakikipagnegosasyon sa Legal Front Organization ng Communist Party of the Philippines o CPP. Sa pahayag ngayong araw na pinirmahan ni House Secretary General Reginald Velasco, sinabi nitong kolektibo nilang sinusuportahan ang inisyatibo ni PBBM para sa pagkakaisa at kapayapaan ng bansa. Saad pa ng joint statement na magkakaiba man ng kanilang partido ng pananaw at ideolohiya, mas pinili nilang magkaisa para sa mas ikabubuti ng Pilipinas. Sa huling pahayag ng mga ito, kanilang hinikayat ang buong sambayanang Pilipino na makiisa din sa hakbang na ito ng pamahalaan at ng Pangulo. Sinuspende muna ng Marawi Compensation Board o MCB ang pamamahagi ng kompensasyon sa Marawi siege claimants ayon sa kanilang Facebook post. Kasunod ito ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City na kumitil sa buhay ng apat na tao at kinasugat ng mahigit 40 iba pa. Magtatagal hanggang December 8, Biyernes ang suspensyon na nagsimula kahapon December 4. Pinapayuhan naman ang lahat na maghintay sa bagong schedule. May kabuuang 1.01 billion pesos sa Structural claims at 26 billion pesos naman sa 59 death claims ang sinuri ng MCB. Nananawagan naman ang ilang mga grupo na maging mahinahon at huwag padalos-dalos sa pagbibigay ng mga pahayag. Gaya ng tinura ng Council for Climate and Conflict Action in Asia sa kanilang statement, gayon rin ng League of Filipino Students o LFS. Ang mahalagaan nila ay masusing investigasyon para matukoy ang motibo, matunton ng grupo at mapanagot ang nasa likod ng pag-atake noong araw ng Linggo, December 3, sa selebrasyon ng Catholic Mass sa University Gym. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.